Kaalaman, ano? Kung ang tanda ng Diyos ay Sabat o Sabado, ano po kaya yung tanda ng hayop o ni Satanas? Ang tanda po ng hayop, ito yung ipinalit dito sa araw ng Sabado. Ating pinag-aralan kanina yung kasaysayan ni Constantine the Great. Si Constantine the Great ay isang pagano na sumasamba sa araw. Siya ay gumawa ng batas na ipagpahinga ang araw ng linggo instead na Sabado. Inaprobahan po ito noong 336 AD at nakita natin sa kasulatan na mga pare ang nag-approve nito. Mga minamahal kong kapatid, ano ang araw ng Panginoon? Sabat.
Sabado.
Ibig sabihin, kung ang tanda ng Diyos ay Sabado, ang tanda ng hayop, huwag kayong masasaktan, ay yung araw na ipinalit sa Sabado.
Linggo.
At babasahin po natin yan sa darating kung gusto po ninyo. Kung kayo po hindi masasaktan, sapagkat ang mayroong tanda ng hayop sa darating, bago dumating si Kristo, ay bibigyan at parusahan ng pitong salot ng Panginoon. Dahil sila ay walang tanda ng Diyos. Kapag tayo po'y walang tanda ng Diyos, ang salot ay ibibigay doon sa may mga tanda ng hayop. Revelation 16 po iyon. Kaya mga minamahal kong kapatid, kaya kami narito, mahal namin kayo. Tatandaan po ninyo yan, ipinaalam namin ang katotohanan, libre, kami ba'y naningil? Hindi. Mga kapatid, magmerenda na po tayo pagkatapos.
Sige, di ba waso ka no?
Tayo po'y tumayo. Pastor, nagpray na?
Yan ang di baso.
Ah, pwede.